Oras guys. Pag nag-change, bobo pa naman ako.
Mommy, there's a hole here.
Mm. Yeah?
Yeah, there's a hole here. Mommy, there's a rabbit hole here.
Mm. Yeah?
Yeah, there's a rabbit hole. Look.
Maybe it's coming out in the night looking for food. Hunting. Hunting the, like, uh, bird.
Yeah.
They are eat bird.
Ew.
Yeah.
What was that noise?
Animals eating animals.
Mommy, what was that noise?
Mm. Bird.
No, I mean the deer poo.
Hmm? Yan sila.
The deer poo.
Ganda nila tingnan pag ano. Ito naman si hindi banda, nagkalat din ito.
The deer are kind of poo.
Hmm?
The tears are pooing.
Of course. Hello guys, we are here now again in the Bushy Park.
Yeah. A bushy park!
Just only I trying my four K how to manage by taking the video, not ano corrupting. Pero hindi siya ano mag malikot yung kamay.
Look to the deers.
Ewan ko ba kasi tuwing naglalakad kami guys, ay yung naglalakad kasi kami, so kaya yung camera ay naggumaganon din, umauga yung kamay ko.
Look inside. No.
So, yun siguro. So, ngayon, nandito kami sa ano, sa uh, Bushy Park na naman. <laughs> Kuha na namin ng video yung mga deer.
No.
Ang daming deer. So, autumn view na ito guys. Tingnan mo yung palibot namin.
Mommy, there's too much food.
Ayan yung mga deer. Brown na kasi ano na ito, palamig na kami.
Mommy, you said we going to the park. You said we can go to the park.
This is a park. What is that? Park.
So I can said you said I can play here in the in there in the in the.
Ayan yung pulot ko guys. Hmm? What? No, it's too far. We, I, you know that I have no lunch yet. We need to take lunch. Okay? Ayan guys, yung mga deer. Ang daming deer guys. So, lapitan natin. Siguro yung ano, yung video sa, kasi eh, ano ko eh, i-fast forward ko kasi kaya siguro masyadong malikot. So, ayan, ito yung mga deer. Ito yung the best weather of the, sa mga deer guys. Kasi yung mga grass, ayan, tingnan yung mga grass. Nag-dry na yung ibabaw. Pero hindi to kinakat guys, sinasadya talaga yan para sa mga ano, mga deer, mga wild animals. Nandito yung mga deer. Nag, ano sila, kumakain. Konti pa lang to guys. Yung mga ano lang to, mga babies.
Yan oh.
What is that one?
Hmm?
That one.
Hmm. Yung mo yung mga deer.
They're all there.
Hmm.
Why did why that black one there?
Ah, doon pa yung iba oh. Nagkalat sila. Kasi kumakain sila eh. Wala pa yatang... Ay, look! There's a mushroom already. Look.
Why is so tiny?
Tiny mushroom. I don't know what is that kind of mushroom.
Ew.
We do the mushroom hunting again next month. <laughs> Kasi the weather is already getting cold na. Autumn. Yeah.
Look at the mushroom. Ew.
Yun yung, nakita niyo yung mga deer, guys. You pick that.
Oh my god.
Doon pa yung iba. Ayan, may helicopter. Oh,
This is the fastest. It's the fastest
oh yeah.
genius. They're, they're looking for mushroom. Look, where's the mummies and daddy?
It's not here.
Mommy, where's the mommy?
It's no mommies and daddies.
The deer. The mummies and daddy.
Yeah. Is there is the other side maybe. <laughs> Ang dami nila, guys.
What a
Yeah. Maaraw kasi. Gandang weather ngayon kasi maaraw kahit malamig. So, hindi masyadong ano yung lamig, guys. Yung feel. Ang dami nagkalat nila, guys. Oh. Kulang pa ito, guys. Hindi pa ito. Yung mga malalaki, yung may mga horn, ay wala pa yan dito. So, yung kulot ko. Wala pa kaming lunch, guys. Galing kami sa ano, sa work. So, dumaan na, nagbaba lang kami ng bus, tapos dumaan dito bago uwi. Mga babies pa ito na no deer. Paglapitan mo sila ay tumatakbo. Yeah. Tumatakbo.
Ang dami nila, no? Na, nakahiga na yung iba, guys. Busog na. So, matutulog na to. <laughs> Ma- matutulog na yung deer.
I know this.
Because they are full already, right?
Yeah, but sometimes.
Ito yung view pag ano guys, autumn. So, hindi pa totally autumn, but start next month. Tomorrow yata. Uh, the middle of uh, second week of October, the autumn is start and the time got changed again. So, kaya kakalito na naman yung oras, guys. Pag nag-change, bobo pa naman ako.
Mommy, there's a hole here.
Mm. Yeah.
Yeah, there's a hole here. Mommy, there's a rabbit hole here.
Mm. Yeah.
Yeah, there's a rabbit hole. Look.
Maybe it's coming out in the night looking for food. Hunting. Hunting the like uh bird.
Yeah.
They are eat bird.
Ew.
Yeah.
What was that noise?
Animals eating animals.
Mommy, what was that noise?
Mm. Bird.
No, I need to do poo.
Hmm? Yan sila.
Did you hear that?
Ganda nila tingnan pag ano. Ito naman si hindi banda, nagkalat din ito.
The deer are kind of poo.
Hmm?
The deers are pooing.
Of course, because they are eating so full, then poo it again. That's how they are.
They
Huh?
They actually poo.
Yeah. They are eating, then full, then poo. Eat again, then poo. So, ito yung pinakamarami ngayon, guys.
No, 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 no.
Yeah. Pero hindi pa ito lahat, guys, ha. Yung malalaki wala dito. Ibang ano to, bagong lagay nila dito. Pinaparami nila. Andun yung iba sa malayo, oh, nagtakbuhan.
Not instead is
Nagkalat sila ngayon. Doon banda yata sa ano, doon sa, ang laki kasi ng park na ito guys. So, kaya hindi mo, hindi sila magkaano na magkaisa. Kanya-kanya sila. Kanya-kanyang group. So, let's go na na. We're going home. Yan lang po guys.
There's too much deers in the way.
So, mm, papakita lang po namin yung deer.
My hands are gone. Mommy, my hands.
Ito lang talaga yung ano dito, maganda. May mga ducks doon sa lake, so hindi na kami pupunta. Kasi gutom na ako <laughs> guys. Gutom na gutom na yung bulati sa tiyan.
The deers are on the way.
Hmm?
Look at all those deers.
Never mind because we're going back there.
Mm. That's still
Look at your way because there's a lot of poop.
not the same. What?
Ayan. Pag, paglapitan mo sila guys, ay tumatakbo talaga. So, hindi mo talaga sila malalapitan ng ano, kailangang malayo lang.
What was that? What was that?
Deer, making mo.
No, cows making noise.
Hmm?
Cows making noise, not deer.
So, ayun guys, dito lang po ang ating video. Papakita ko lang sa inyo yung deer dito sa Bushy Park. Ang ganda talaga tingnan nito guys, lalo na pag malapit na mag-winter, nag-brown na yung yung hindi pa nalalaglag lahat ng pun dahon sa puno. Tapos, brown na ang kulay. Ito pa, start na yung yellow, yung iba. Yan. Start na ng yellow yung mga dahon. So, ayan. Ito lang kaganda sa ano, sa Bushy Park. Pero, ang laki dito. Ang laki, grabe. Mga wild animals. Yung mga duck.
Buffaloes.
Buffalo <laughs> na buffalo here. There.
Buffaloes are living in the in the night time when they're dangerous.
Sorry?
Buffaloes live in the night when they're dangerous.
<laughs> So, ayun guys. Thanks for watching and see you in our next video. Bye! Bye guys!